Watch this.
Good morning, nandito tayo sa ilog ng ano, ng Vitas. Conduct tayo ng cleaning dito. Shoutout po doon sa mga malulupit na vlogger. And conduct tayo ng cleaning dito sa palibot ng ilog. Ah, excuse.
Mati na lahat. Itaw natin.
Ay, pinatawag na.
Oh, para may ano tayo. Andy, dito tayo, pare. Oh, mamaya na tayo maging tanawan. Sasabihin ko na mag-aalalayan.
Oh, madulas.
Kaya kunin mo. Kaya yan. Basta dyan.
Akin na yung gamit. Felix. Akin na muna yung gamit. Dito tayo ngayon sa estero. Conduct tayo ng cleaning operation. Ay, nasa ibabaw. Yung dalawa para sa ibabaw. Cutter, oh. Cutter, oh, oh. Gandhi, flies, oh. Tanggalin yung ano. Hindi, ito may flies kaya ano. Kukunin daw yung dalawa eh.
Pare, baba.
Sige, sige, sige. Oo, dandan, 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 dandan. Ito po. Gandhi, flies sa'yo. Gandhi, flies. Ito, babaklasin pa. Dalawa, dalawa daw kakalasin. Ito, dalawa pa to dyan eh. Eh, maglalagay muna tayo ng hagdanan para hindi makadulas dahil bababa tayo mamaya sa ilog. Alalayan na lang. Alalayan na lang. Eh, patulong na lang.
Isa pa. Okay, isa pa. Kaya dito pa, isa lang, isa lang. Oo, ito, isa pa. Nakalambre. Sabit ka dyan. Yan. Ito tayo sa gilid ng estero.
Pag senyos namin doon, sakay na kayo, tapos ano, punta na kayo doon. Okay.
Ito tayo sa ilog ng Infanta. Magkakandak tayo ng cleaning dito, tsaka declogging. Madulas yan, Jen. Jen, madulas yan. Ito, DENR, MMDA, DPS, Engineering, of Dalawa lang kayo ni Sila Kapayong. Oh. <laughs> Ayun, oh. Ayun, oh, ito, sa tapat, oh, lahat, oh. Ito yung estero. Eh, may naglilinis na doon sa dulo.
Ay, ganun lang, oh. Standby lang kayo, gano'n, ha?
Ay, kuya.
Oo.
Pwede ba? Hindi ako makababot, baka ma...
Ano gagawin?
Hindi, papipicture ako ilalim, baka may lutuan. Yung...
Oh, wala na, giniba na namin.
Hindi, yung ano, sir, yung ano, yung drum na lutuan. Niraid namin dati ito.
Yung pinalinis ni, ano, na CE. Engineer Andres. Ano ito, yung mga nakatira sa ilalim ng ano, mga tumitira dito sa ilalim. Bawal po bata rito.
Ako eh. Eh, tinitignan ko naman. Pero natibo na nga ako eh. Tsaka may mga bakal naman maliliit. Wala tayong magagawa. Madulas ho dyan, madulas. Baka ano kayo.
May ano dyan ha, ingat ha. Baroka, samahan mo si Kuya, Baroka. Baroka, samahan nyo. Baroka, assist nyo, assist nyo. Baka bigla mamaya.
Tanggal na?
Kaya lang pinakuha lang muna natin sa ano. May-ari mga manok, tsaka yung...
Oo, wala na, wala na dyan.
Pero pa, dalawa.
Saan naka-live?
Yan na lang muna. Ano nyo na muna to?
Hindi ako naka-live.
Yan lang muna.
Ito, tignan mo, bago lang channel ko.
Hello, hello sir. Pinagigiba na to, Boss Rafi.
Hindi.
Bago lang.
Ano muna? Yan na muna.
Sinishare yan nila. Hindi, wala.
Kalapati nyo kanino to, sir?
Nag-boom ako sa ano. Walang share talaga.
Oo.
Kanya-kanya talagang diskarte kung paano umakyat, paano bumaba. Ito yung mga buwis buhay po na ating DPS, flood control, mga kawani po, mga hayop lamang po ang lungsod ng Maynila. Ayan, oh, ang dami oh.
May bahay sa ilalim eh.
Marami, 40 families daw eh.
Pare, wala mo nang giba, natanggalin nyo na muna.
Kasya sila sa ilalim eh, no?
40 tao, oh, grabe.
Gandhi, huwag kang angat ha.
Nakagawa pa ng CR dun oh.
Oo.
May itlog, oh, may itlog, may itlog, may itlog.
May washing pa oh.
Let's go. Guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe naman po.
Ay, lumipad.
Tulungan niyo po ako mabawi yung dati kong YouTube channel. Mahabol natin yung subscriber. Nagsisimula pa lamang po tayo ngayon. So, parating natin tayo yung araw-araw.
Talian na lang, tali. Dalawang tali. Dalawang tali.
Revelated po dito sa lungsod ng Maynila. Kahapon po, yung Revelated po, yung secret compound sa may Katupan, ano, Revelated po yung bahay.
Mahulog ka, Carl, ah.
Kailangan tali ito mabigat eh.
31 in Bohol, Maynila po yan.
40, 40.
Tama yan ah.
Sige, kuha mo ka.
Ang dami
Hindi, tatalian.
sa kabila na pinuntahan namin.
Isa pa. Para doon sa kabila, mahaba.
Hindi ko na videohan sa kabila. Yung mga ini-interview namin. Interview ni Botol, panoorin mo mamaya sa pag-upload namin. Mga in-interview namin, positive. Gumagano nga yung bata kami. Yan, masaklap no? Sa ano ah, ganun lang naman. Hindi ka pwede mag-angat. Ang hirap mag ano. Benepisyo mo, kung inipon mo na lang, pinambili ng pagkain o kaya balakin mong mangupahan para may maupahan, may matitiraan kang maayos.
O sige, hawaan ko lang ha. Mahulog ka sana, Jay ha. Puta, bibili kaming kape pagtawid namin sa kabila.
Ingat idol, ingat, malaglag ka dyan.
Tinanggal lahat yung tindahan doon sa harapan ng Dela. MMDA. Ubus, bili na lahat. Oh. Ay, RJ.
Dali na! Dali na!
Sige na.
Magaling na ng Puro ka tingin-tingin.
Oh.
Oh, teka, may ikot ako ha. Oh, ganito din bilis ha. Oh.
Sa live na lang umaasa. Kahit walang income,
Okay, oh.
mahalaga may mga bago tayong subscriber.
Dumihan mo pa yung medyo angat ng paa mo, Wax, para kitang-kita ni Yorme. Yung damit mo, linis-linis pa.
Wag. Ngayon talaga, eh, nagtrabaho ako eh. Kaya parating na ako si Yorme.
Basta madadaanan ha. Kapit ka dyan, nakakapitan ha. Yan, yan, galing. Ito mo. Huwag ka nagagalit ha.
Dapat doon sa gitna.
Nagbibiruan lang tayo. Huwag mo lalag. Hindi, sabihin niyo na, turo niyo, turo niyo.
Dapat sa kabila meron.
I-ano nyo, turo nyo pag madulas, hawakan nyo ha. Madulas kasi ang plywood na yan. Basta alerto kayo pag ano, kailangan makahawak sa inyo.
Wait, video mo.
Ito na. Kaya parating na si Mayor.
Hoy, walang susunod dun ha. Walang susunod ha.
Oo, wala.
Yung media lang muna, yung media.
Sinabi naman, di ba? Wala, tapos naman.
Sa kabila dapat meron pala.
Dito ka lang.
Ano, alalay ka dyan, ano ah. Medyo lapit ka pang konti para pag gumawak si Mayor.
Kasama si Mayor. <laughs>
Hindi, sila yung kasama nila. Kita sa camera.
Ano yun,
Oh, double time lang tayo, ha?
Apo.
Boss, morning.
Para makabawas tayo sa baha. The more na makuha natin basura sa lalong madaling panahon.
Boss, morning.
Good morning po. <laughs>
Nandito pala si General Sukat eh.
Boss!
Ano ka nga? Brigadier General na.
Yeah.
Bigatin na yan, boss.
Good job, good job.
Good morning po, Mayor.
Ha, maglinis tayo ng
Yorme.
Apo.
Maynila ulit.
Yorme.
Ingat, boss. Ingat.
Ingat po.
Si Mayor. Kaya baka matulak ka dyan din.
<laughs> Ay, morning, morning.
Apo, ng
Oh, magandang umaga, ha.
Ito ba yung sukat na sinusukat?
Yeah. Oh, ingat, ha, Reg, ha.
Sa akin, susukatin kita.
Wala, bukas, magdidemolition kami. Hi, May.
Ah, sir.
Ingat, ingat, ha.
Boss Iya. Good morning, Boss Iya. Oh. Shout out. Boss Iya.
Boss!
Ay, sir, good morning po.
Morning. Boss Renz, magandang umaga.
Morning po.
Alalayan mo ako.
Ben, hindi ka kinamayan ni Mayor. Mabaho siguro kami mo.
Umawak ka eh.
Hindi ka...
Umawak, tingnan mo. Tapon mo pag wala. Tumagal pa nga sa akin.
Ayos sa'yo. Si Ruben niyakap. Ay, si Ronald niyakap. Nad, niyakap ka, Nad, ah.
Tinitingnan ko si...
Morning, sir.
Ingat, boss, ingat.
Ano ko ni Boss David?
Ay, kuha ka na, Dex, ha. Eh, kubeta to ng squatter, eh. Kubeta ng bayan.
Carl, bigyan mo nga yung lambat ko. Patay na.